Welcome to my channel. Madali ang luto lang ba? Galing pa lang ako sa trabaho. Ayan. Oh, mainit yung aking mantika. Ayan. Sibuyas. Inuna ko yung sibuyas. Pagkatapos, lagay yung bawang. Ayan. Yung bawang dito, ano na, yung ready na siya, nasa bote lang. Ayan, hindi na yung ano. Mahal dito yung bawang, yung isang ano ng bawang ang mahal. Okay. Tapos, lagay natin yung pecho ng manok. Pecho lang yan. Ginawa ko dahil sa malalaki yung mga manok dito, grabe. Kalahating pecho lang yan ng manok. Ay, hindi kalahati. Kulang pa nga kalahati. Maliit pa sa kalahati yan. Tapos, ayan. Timplahan lang natin ng paminta. Tapos, lagyan natin ng cube. Ano na yan siya? Powder, kumbaga. Parang chicken. Chicken cube. <clears throat> Ayan yung binili ko para marami nasa, ano, nasa wrap na, nasa bote. Ayan. Tapos, lagyan natin ng asin. Easy lang ako magluto. Ayaw ko ng maraming spices dahil sa mahirap na yung maraming spices. Buti yung talagang malasahan mo yung gulay at saka yung lasa ng manok. Simpleng-simple lang. Ayan. Pero hindi ko siya nilagyan ng tubig, ha. Pure lang yan na ano, yung katas lang ng, yan, patatas, nilagyan ko. Madali ang ano, luto. Ganyan. Okay naman ang lasa kasi merong ano siya, yung Maggi, ano, yung chicken na powder. Yun lang naman ang ano doon para medyo lumasa ng konti. Ayan, takpan lang natin. <clears throat> Halo-haluin natin. Madali lang yan maluto kasi yung manok dito, ano, madaling maluto ba? Mga malalaking manok na ano. Ayan, nilagyan ko ng celery. Para may ano naman siya, may gulay-gulay tayo.
Celery. Chicken, potato, and celery.
Mahirap na yung walang gulay. Ayan. Okay. Hanguin ulit natin. Haluin.
Hinahalo-halo ko siya kasi wala siyang tubig. Baka matuyuan. Lagi ko hinahalo. Magkakaroon din siya ng tubig kasi lalagyan ko siya ng broccoli. Yung broccoli dito, ayan. Ano yan, mga frozen. Mga gulay nila dito kadalasan nilalagay nila sa freezer, pero preskong-presko naman. Maganda pala yung ganun. Kung meron kayong mga kamatis dyan, kung anong gulay na hindi nyo maubos, ilagay nyo sa freezer. Ganun sila rito eh. Hindi sila nag-ano sa labas. Hindi sila nag-istambay ng gulay sa labas. Or kamatis. Ayan, nilagyan ko ng konting soy sauce. Yung para lumasa naman. Oyster sauce, ayan, ganun. And, ayan na. Luto na yan. O, diba? Ang bilis lutuin.
Oh,
Walang, ano, walang tubig.
done. It's done.
O, sandukin na natin. Kakain na tayo.
Okay, let's eat.
<clears throat> Ayan na, kasi gutom na. Ising-ising pagluluto.
Madali ang buhay dito, madali ang luto.
Maganda kasi pag bagong luto. At saka yung broccoli niya, ano talaga, oh.
Ito na.
Preskong-presko siya. Green na green. Maganda ilagay sa freezer yung mga gulay.
Simply the best.
Thank you for watching.
Diba?
Let's eat.